Ngayon, pasyal tayo dito sa public market sa Municipality of Amlan, Negros Oriental. So, nandito ako sa bahagi ng Amlan at nakikita ninyo, yan po yung simbahan dito sa Amlan. So, kailangan lang muna nating tumawid dyan sa karsada para makapunta na tayo doon sa public market. Ayan. So ito na part is yung simbahan. Ayan, merong bintana dito. Papakita ko sa inyo yung loob. At dito yung exit at entrance. Uh, yan po yun, yung simbahan. Uh, yun po yung public market. Ayan. Sa lungsod. Ayan. Uh, yan po yung public market dyan. Ito na po yung public market. Yan. So, kailangan natin tumawid dito. Slowly. Ayan. So, ito na po yun. Public market. So, ito yung face section. Tanghaling tapat kaya wala na isda. Baka naubos na. Ayan. Guys, ito na po yung public market sa Amlan. Ito, pasyal tayo dito. Natutulog na po siya.
Manok.
Di na baligya dong.
Oh, di na baligya. Di na baligya day. Hi. Ah. Subscribe. Ito po yung municipal building. Yan. Yan po yung public market. Yan. So, naikot po natin yung buong area. At nakikita nyo yung mga tinitinda doon. At sa doon, kilid, ito po yung municipal building. Yan. Sa Amlan. Ayan. Ito ako ngayon sa Municipality of Amlan, Negros Oriental, at pasyal tayo doon sa kanilang simbahan dito sa lungsod ng Amlan. Yan, yan yung nakikita ninyo. Yung municipality. Ayan. Dadaan.
Yan, ito po yung entrance na simbahan. Ngayon, ito yung dagkutanan. Dagkutanan. Ito yung dagkutanan sa simbahan sa Municipality of Amlan, Negros Oriental. Ayan, mayroon kayong makikita dito na birhen. Ayan. Sa Roman Catholic. Ngayon, punta na tayo doon sa loob ng simbahan. Guys, ito na po yung harap ng simbahan. Ipapakita ko sa inyo bago tayo papasok doon. Yan po yung harap ng simbahan. Pasok na dito. Oh, parang merong wedding event.
Asa ladlara tagi na dagko ila.
Tistoy.
Kailangan man na niya kung dako Kay nabugod na ako sa cellphone, kay ko panawag na ito, kay ko na ako. Nag-week ako. Ako ko ako siya nahimo sa Ginoo kay bahala ka na. Pero wala man ko na kwarta na. Kay Biyernes man sa dayon. Pamilya sa dato sa Sunday ko ko pa ko na kwarta. Kay ko nga kadilion ko mohatag niyon ta niya na medyo ko nga wala ko kwarta ya. Biyernes siguro alas ko. Dayon ato na ko din. Nagkay ni nani itsura na mauli na. Oh, niya na. Dili kay na kay kato sa
Dito ito sa simbahan Roman Catholic Church, Municipality of Amlan, Negros Oriental, Philippines.